Noong unang panahon, magkaibigan sina Unggoy at Pagong kahit magkaiba sila ng ugali. Si Unggoy ay mabilis ngunit tamad. Samantalang si Pagong ay mabagal ngunit masipag. Lagi silang magkasama. Isang araw, habang sila'y naglalakad sa tabing ilog, nakakita sila ng isang puno ng saging na naanod.
Ang ganda ng puno ng saging, kung itatanim natin ito, dadami ito at mamumunga ng sagana.
Sumang-ayon si Pagong.
Oo, tamang-tama ito para sa ating dalawa, magtulungan tayo.
Dahil dito, hinila nila ang puno ng saging mula sa ilog at hinati ito. Ngunit may plano si Unggoy. Gusto niyang lamangan si Pagong.
Ako na ang pipili kung alin ang parte ko. Ako na ang kukuha ng itaas na bahagi dahil ito ay may dahon at bunga. Ikaw na ang bahala sa ibaba.
Naisip ni Pagong na hindi patas ang hatian. Pero hindi na siya nakipagtalo.
Sige, pero tandaan mo, dapat sabay tayong magtanim at maghintay ng ani.
Itinanim ni Pagong ang parteng may ugat na puno ng saging. At habang si Unggoy naman, itinanim ang itaas na parte na may dahon at bunga. Lumipas ang ilang linggo, si Pagong ay masipag na nagdidilig at nag-aalaga ng kanyang itinanim. At si Unggoy naman ay tamad na umaasa na lang na tatubo ang kanyang parte. Isang araw ay bumisita si Unggoy kay Pagong at nakita niya na tumubo na ang tanim ni Pagong. May malalaking bunga at mga dahon. Samantalang ang kanyang itinanim ay natuyo at nalalanta na ang mga dahon.
Nako, mukhang mas maganda ang puno mo, Pagong. Dahil magkaibigan tayo, hati tayo sa bunga. Hindi ka tumulong, bakit kita hahatian?
Ngunit naisipan niyang mag-isip ng paraan para maturuan ng leksyon si Unggoy.
Sige, hatiin natin ang bunga. Ako ang kukuha ng mahuhulog sa lupa at sa iyo ang maiiwan sa itaas.
Agad na umakyat si Unggoy sa puno ng saging para kunin ang mga bunga nito. Ngunit nang makuha niya lahat, napansin niyang puro balat na lang ang kanyang nakuha.
Si Pagong naman ay nasa ibaba at masayang kumakain ng matatamis na bunga ng saging na nahuhulog noong habang si Unggoy ay namimitas ng mga bang sa itaas. Nagalit si Unggoy.
Pagong, dinaya mo ako. Hindi ako nandaya. Tinuruan lang kita ng leksyon. Ang masipag ay nagbubunga ng maganda habang ang tamad ay walang mapapala.
Mula noon, natutunan ni Unggoy na huwag manlamang ng kapwa. At higit sa lahat, maging masipag kagaya ni Pagong. Ang mahalagang aral na makukuha natin sa kwentong ito, na ang sipag at patas na pakikitungo sa kapwa ay nagbubunga ng tagumpay.